Naman. Sobra, sobra, sobra!
Joanna, doon tayo. May nakita akong butterfly. Sige!
Ingat kayo, ha?
Oy, ingat kayo. Baka mahulog kayo sa pool. Alam mo, tama ka. Siguro kung nabubuhay si Maricar, ako matutuwa yun kasi napalaki niya ng mabait, bibo, tsaka malambing si Joana.
Alam mo, ate, naiintindihan ko kung hanggang ngayon hindi niyo pa rin talaga siya makalimutan. Ang hirap kasi talagang kalimutan ng taong mahal mo.
<laughs> Pasensya ka na, ha. Eh kung ako ngang matanda, nalulungkot pag naaalala ko yung kapatid ko. Di syempre, lalo na tong bata. Kaya, ay nako, nagpakapal na nga ako ng mukha pagpunta dito. Hiyang-hiya nga ako. Pero kasi hinahanap ka eh. Naghahanap siguro ng lambing ng ina.
Ate, ano ka ba? Okay lang yun. Alam mo, masayang-masaya ako na nandito kayo ngayon. Sobra.
Talaga?
Mm-mm.
<laughs> Baka mapadalas kami dito. <laughs> Ay, teka lang. Ay, sandali. Si Rico tumatawag. Hello? Rico?
Manang,
Ano ang ginagawa nila dito?
Manang, huwag naman kayong ganyan. Dinadalaw lang ho nila ako. Wala naman ho sigurong masama doon.
Tita Sophia! Tita Sophia! Itago niyo po ako, Tita Sophia! Dan, dan! Up to 50 ang bilang, ha?
50? Napakatagal naman nun. Ibig sabihin nun, pwede kitang i-kiss ng madami, tsaka i-hug, at tsaka i-love ng ilang times nga ba?
10 times 10,000 times!
Akala ko ba 1 million?
Kasi po, yung 1 million, si Tita Tessa ang nagturo. Eh, yung real mommy ko po, 10,000. Kaya po kayo yung 10,000. Kasi para po kayo si Mami. Sana nga po, ikaw na lang ang mami ko.
Nako, sana nga kesa dun sa bruhang Tessa na yun.
Tita, pwede po ba kita ang tawaging mami?
Ah...
Taya! Taya ka na, Joanna! Ako na naman!
Oy, sige, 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 huwag ka na malungkot. Ganito na lang, ako naman ang taya. O kayo ang magtago, pero hanggang 10 lang ang bilang ko, ah.
Yay! My new mommy, save me!
<laughs> Ikaw talaga. O, game?
Ay, sandali! Pwede ba maki-CR ako?
Oo, sige, sige. Ate, pasok ka lang dyan, tapos kaliwa, tapos pagkanan mo, andun na.
Saan ba?
Yung pinto na una.
O, sige. O, sige. Thank you.
Sige, maglalaro lang kami. O, game, ha? Pagbilang ng 10, nakatago na kayo.
Dito tayo, Sarah. Dito, dito.
1, 2, Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Nakatago na ba kayo? Walo. Eto na ako. 9. 10.